Hello guys. Meron kami ditong ano, lasagna. Lasagna. Tawag namin dito is lasagna. So, eto guys, first time kong kumain ng ganito.
What?
Binili ko to sa 7-11. Diyan lang. Hindi naman kasi ako hilig kumain ng mga ganitong pagkain. Kaya try natin tong pagkain doon sa 7-11. So, ito may kasama siyang ano, ito, kutsara, ay tinidor. So, buksan natin. Ayan, tingnan natin. Tapos, may kasama rin siyang tissue. Ayan o. May kasama siyang tissue. Siyempre, punas-punasan din natin yan. Ganun lang. Punas-punas. Tapos, ito pala siya guys. Oh, mainit siya. Nasa styro siya nakalagay. Tingnan natin. Ay, ang bango naman. Bango naman guys. Totoo lang talaga, hindi naman talaga ako kumakain ng ganito. Ngayon lang. Wala akong hilig talaga sa mga ganitong pagkain guys, sa mga ano. So ayan, susubukan natin. Ayan oh. Ayan siya oh, creamy naman siya pala guys. Oh, creamy siya oh, ayan. Ay, tapos, kaya ang tagal naman talaga matanggal oh. Talaga siya naka ano talaga siya, nakasit siya. Ay, tapos may kasama siya guys sa dalawang ano, tinapay. Tawag di, ano ba tawag klaseng garlic bread. Garlic bread, ayan oh. May kasama siya guys sa dalawang garlic bread. So ayan siya oh, ayan, pakita ko sa inyo. Ayan. Ayan, dalawa siya oh, dalawa. So ayan nga, try natin kainin kung ano siya. Ayan, kung magustuhan talaga ng aking panlasa. Ayan, tignan natin kung masarap talaga yan. Tingnan natin. Ay, oh, teka nga. Teka. Paano ba ito pagkain ito? Ah, siguro, ganyan na, ganyan na. Okay naman, sarap, sarap siya. Ah, kaya pala si Shi, gustong-gusto niya nitong kumain lagi. Si Shi, palagi itong kinakain niya. Kahit ito lang pinapananghalian niya. Kaya pala. Kasi lang, wala talaga akong hilig kumain. Ngayon lang. Ay, gusto ko tuloy. Gusto ko. Gusto ko talaga nito ah. Sarap. Sarap siya. Bihira kasi ako kumain ng mga ganito guys. Ay, may mga hilig ko. Iba naman, mga pagkain. Bihira ako bumili ng mga pagkain dyan sa ano, dyan sa mga, ano, mga fast food. Bihira ako kumain. Mga kinakain ko lang, mga gawa-gawa ko nito. Masarap siya. Creamy siya, guys.
Tapos meron din naman siyang ano, may cheese din sa ibabaw siya. Tapos, ano siya, oh. Tapos marami siyang ano siya, oh, creamy siya, creamy nga. Ayan, oh. Ayan, tingnan mo guys, oh. Ayan. Ano. Tapos tingnan natin tong ano, yung bread niya. Tingnan natin kung masarap talaga. Ay, hindi siya toasted. Hindi pa siya toasted, ano. Akala ko toasted ito. Hindi pala. Tingnan natin. Tingnan natin lasa.
Garlic bread.
<laughs>
Garlic bread. Is it good?
Oo nga, garlic, oh. Yeah. Yummy. Yummy pala. Kaya pa itong gustong gusto mo. Siya, alam mo guys, palagi itong kinakain niya. Tapos hindi ako kumakain talaga nito. Siya, gustong gusto niya ta pagkainin. Yan yung ginalunch niya.
Yeah.
Eh ako naman, hindi talaga. Hindi, wala, sabi ko sa inyo, wala akong hilig na kumain.
It's yummy.
Tapos siya talaga, gustong gusto niya kumain. Ayun, oh. Kalain niya lang.
Tubuan ko kayo guys.
<laughs> Pakita ka nga dito.
Ayoko nga.
Pakita ko sa inyo guys, siya si Ishi. Ang hilig niya talaga kumain ito. Parang siyang bumibili ng ganyan. Sabi ko, eh hindi naman masarap yan.
Next naman, Big Mac.
Alam ko kasi guys, sa mga bagets ngayon, ganyan mga hilig nila. Kami noon kasi, hindi kami, wala kami mga ganyan-ganyan. Ang alam namin, spaghetti. Bihira pa kami makakain ng spaghetti noon. <laughs> Pancit bato lang yung <laughs> namin noon. <laughs> Tapos, pancit bato, tas ang sahog pa, o ano lang. Ano lang. Ay, halika dito. Para makita ka nila kung paano ka ka-healthy. Halika dito, halika. <laughs> Ano ba guys? Healthy siya, healthy daw siya. Kasi like, kahit anong kinakain niya, dami niyang kinakain. Ako, hindi ako masyadong maraming kinakain ng mga ganito. Mga kinakain ko lang talaga, <laughs> mga ano lang, mga pangbahay na pagkain. Minsan mga luto ko. Mga luto ko guys, ang mga hindi masasarap. Kaya tingnan mo, hindi ako tabain. Ito kasi masyadong ano. Ah, ang mahal pa. Sa 7-11 namin ito binibili dyan lang. 7-11. Alam mo, nationwide yan. Yummy ma'am, pwede ah. Kapag ano ka. Ah. Ano naman nila? Sarap. Nagustuhan ko rin yung lasa niya. Creamy siya. Kasi yun sa ano, isang kainan lang. Yun oh. Kasi sa isang kainan lang. Pero sa mga malakas kumain, hindi talaga. Kulang to. Kaya lang yung bread niya talaga, ano, makunat siya. Makunat siya. Ang gusto ko sa tinapay, yung malambot. O kaya, pwede naman ito, toasted naman. Ang bagay, garlic nga eh. Garlic bread to. Halika dito, kain ka dito, halika ka. Halika, oh. Yan na. Oh.
Pagkain. Sa totoo lang talaga, hindi naman to sa akin. Sa kanya tong pagkain. Sabi ko, kung pwede ako makikain din, mauubos ko na. <laughs> Maubos ko na. Pakonti-konti kong kwento dito. Sarap pala. Kaya pala wiwili ka ng kumain ng ganito. Ngayon ko lang alam. O, yan pala siya. Pinagkatawanan ko siya kain ng kain ng ganito. Mas lalo na ngayon, guys. May ano sasabihin kami sa inyo. Hindi kami masyadong kumakain ngayon ng meat, pero may meat ito. <laughs> Alam mo ba, guys, <laughs> hindi siya kumakain ngayon ng meat.
Sosyal yung ko na.
<laughs> 1 week na kami hindi kumakain, guys, ng meat kasi may nakita kasi kami, guys, dito sa ano, sa social media. Sabi, lakas mo naman yung tugtog doon. May nakita kami sa social media, guys, na parang kakaiba. Tapos mula noon hindi na siya kumakain talaga ng meat at saka yung isda. Pero hindi niya alam, eto, kumakain siya nito. May meat ito ata. 'Di ba? No? Yung parang giniling siyang meat. O, ayan. Kumakain siya. <laughs> So, ayun, guys. Ayan na. Bye-bye na. Napakita ko na sa inyo kung paano, kung masarap din pala to. Bye-bye. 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 <laughs>